For today's ganap nga ay nagising nga ako na sobrang init talaga ng ulo. Paano ba namang hindi iinit ang ulo mo? Itong alaga namin si Penelope, 2 months pa lang nasa amin, nakasira na nga ng water dispenser, naksyuta. At hindi lang yan, kung bibilangin ko nga lahat ng charger na naputol niya, eh siguro umaabot na sa 12. Pambihira, nagatap nga kami para mawala ang stress namin sa buhay, pero mukhang madidepress ako sa'yo, Penelope. Charis! Kaya naman ayan, wala na kami nagawa dahil kesa hindi kami makainom, tumawag na nga ako ng pwedeng mag-ayos nitong center namin na water dispenser. After nga noon, medyo naka-move on na nga ako at i-share ko lang sa inyo yung bago nga naming piyaw na nabili ni BEBU. Nasira na kasi yung dati naming piyaw na ginagamit ni BEBU, kaysa naman tuluyang maputol, eh bumili na nga kami ng bago. At yun nga, dito nga pala kami nakabili ng piyaw namin kung saan din kami bumibili ng gold ni BEBU sa Jewelry Access & Co. Bali, kagaya lang din ng dati namin ginawa yung gagawin namin ngayon. Yung bowl nga ay nilagyan nga namin to ng coins at nilagay na rin namin yung mga gold namin. Ito nga daw ay nagsisimbolises ng more money at more success. Bago kasi namin suotin yung mga piyaw namin, eh dinadasalan talaga namin at inuorasyonan. Alam nyo ba guys, na yung unang piyaw namin na dinasalan at inorasyonan, eh talagang naman napakaraming blessings ang ibinigay sa amin. Nung mailagay na nga namin yung mga coins at gold, eh nilagay na nga namin sa ibabaw yung piyaw at yumuko na nga kami dito para humiling at magdasal. Wala naman sigurong masama kung susubukan din natin to, pero para sa amin ni BEBU, eh malaki nga ang natulong nito sa life namin. Ginawa talaga namin tong lucky charm, kaya naman nung medyo napuputol na nga yung luma naming piyaw, eh bumili na nga kami ng bago. After nga no, na pwede mo na nga suotin at lagi mo nga daw tatandaan na bawal mo nga ipahawak yung piyaw mo sa iba. Tapos lagi mo rin daw yan hahagurin para magbigay daw ng maraming blessing. Kaya naman subukan nyo na rin ng sabay-sabay tayo maging inchik. Charis! After nga noon ay naligo na nga ako at kailangan ko nga pumunta ng Robinson, Pampanga dahil Diyos ko, hindi naman ako naglilihi pero crave na crave talaga ako sa tinda kong okoy. Dahil isipin niyo yan guys, sa halagang 19 pesos, ikaw nga ay makakatikim na nitong okoy ko. Kakatuwa lang talaga dahil ang gaganda talaga ng mga reviews at feedbacks nyo sa pagbili nyo nga sa amin. Ang dami na nga rin nagre-request sa akin na maglagay nga ako ng iba't ibang branch sa iba't ibang lugar. Pero sige, pag-iipunan ko yan nang matikman nyo ang pinagmamalaki kong the original Okoy King. Pauwi na nga sana kami nang nakita namin may nagtitinda ng ticket dito at meron palang gaganaping Mega Fest, Oktoberfest dito sa Robinson Star Mills. At habang nag-i-inquire nga kami ng ticket ay may biglang lumapit sa amin at natuwa nga ako dahil galing pa daw sila ng Guam. Sabi nga nila, ako nga daw ang kaligayahan nila tuwing napapanood nila ako. Sana all, naksyuta. At ayun nga, pwede pa nga kayo mag-avail ng mga ticket nyo. Located lang sila dito sa ground floor ng Robinson Star Mills. Grabe, sobrang daming ang bandang pupunta at syempre makakasama nyo rin ako sa day 2. Tama kayo nang narinig dahil naku po ay naimbitahan din sa day 2 para mag-guest. At ayun na nga, nagutom na nga ang mga person kaya dumiretso na nga kami dito sa Kenny Rogers at nag-order na nga kami. Pero syempre, sa isang barkadahan, hindi pwedeng mawala yung naiiba talaga ang mga utak. Ito ang patunay na kahit iba-iba ang utak namin, hindi pa rin kami naghihiwa-hiwalay. Kaya nito, nandito kami sa Kenny Rogers, pero yung mga kasama ko, iba yung kinakain. Diyos ko, makarinig kayo.
At ayun na nga, pagkakain nga namin ay dumiretso nga agad kami dito sa stall para mag-check na din kung ano na nga ang kaganapan. At ang pinakarason talaga kung bakit gustong gusto ko nagpupunta dito, eh talaga namang natutuwa ako sa mga taong dinadayo pa nga ang aking Ukoy King. At talaga namang walang hanggang pasasalamat sa inyong pagsuporta at pagtangkilik sa ukoyan ng isang Menggay Vloggeris Teris. Hindi rin naman kami masyado nagtagal pero ginabi na nga kami sa daan at ito nga ang dinatnan namin, naksyota. Ay Diyos ko, Penelope, ako sasawa na ako keka. Kabago-bago pa nga lang nitong vanity mirror ko at kabira binalatan niya. Ay sawa na ako, pamain Penelope na lang sa may gusto naksyota. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!